Good morning, ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Day off na naman natin, nandito na naman tayo sa park. <laughs> Grabe ang init. Anyway guys, lumabas ako para as usual maglakad-lakad. Kasi ayaw kong nakahiga ng buong araw. Nakahiga ka ng buong gabi, nakahiga ka pa ng buong araw. So nandito tayo sa park guys para magpakain ng pusa. Ayan, meron tayong wait, wait, wait. Ayan. Saan ba yung ano? Ayan. Meron tayong biniling Purina. Pagkain ng pusa at saka tubig dito. Sobrang init, parang naawa ako dun sa mga pusa rito guys. Maraming pusa rito. So yung mga pusa guys, nandito lang ang mga yan. Dito sa mga damu-damuhan. Ayan, sa mga building. Yung mga iba nga, ano guys, nasa entrance ng mga supermarket. Doon. Kasi pagpasok mo may lalabas na aircon. So meron din namang mga ano dito, tubig. Minsan kasi nagdidilig sila rito. Tulad nyo, no? Kita nyo ba yung nagdidilig? So minsan dyan din pumupunta yung mga pato, yung mga duck, at saka mga pusa. May inuman din sila. So tara guys, ipakain natin to. Ano ba to? Purina na with turkey. Turkey. <laughs> Hanap tayo ng pusa rito. May mga pusa rito guys. Marami. Yan sa mga liblib-liblib na yan. Diyan sila nakasilong. Meow. Meow. Tawag tayo ng pusa. Tapos lang pala nagdilig. Meow. Meow. Patunugin natin to para marinig nila. Wala sila rito. Ayun na, isa yun. So, ipakain na natin to. Dito tayo guys. Kita nyo ba ako? <laughs> Pakain na natin to. Kita nyo ba ako guys? Kainin mo na to para siguro kumain na to kasi hindi siya ano. Ang payat niya eh.
Ito pala. Ayan. Ming. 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 So ayan guys, oh, kumakain na siya. Ming. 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 Medyo mailap to. Meron dito yung ano, yung black at saka yung puti. Mabait ang mga yun, eh. So eto guys, yung ano, yung minsan ginagawa ko pag day off. Pumupunta ako sa park. Minsan nagpapakain ng kahit isang pusa, nagpapainom, ganun. Huwag ka matakot, pinapakain nga kita. Doon guys, so maraming pusa doon. <laughs> Natakot siya. Parang tinitignan niya yung damit ko. Siguro natakot siya sa sobrang pula ko. Masakit sa mata nila siguro. Eh. Meow. Meow. Parang walang mga pusa ngayon. So nandun yung mga nakatago. Saka yung pag ganitong kainit, nagiging tamad sila lumabas. So ayan siya guys, so parang takot siya. Kasi tinitignan niya yung ano ko, yung sweater ko, sobrang pula siguro. <laughs> Ano, napaka-visible ko siguro. So, ganyan guys, maraming pusa rito. But pag ganitong mainit ang panahon, hindi sila masyadong nagsisipaglabas. Dati pagka nandito ka na sa park, tapos meron kang pinapatunog na ganitong tunog sa tubig. Tapos yung naamoy nila yung pagkain nila, lalabas ang mga yan. Takbo sila sa'yo. Pero ngayon parang ano, siguro ano sila, dahil dala ng init, tamad din sila gumalaw o kumilos. Tapos yung iba, nasa lugar kung saan medyo malamig, tulad niyan, no, may mga pusa. Nung pagpasok ko nga sa supermarket na yan, may pusa dyan eh. So ayun siya, oh. Kumakain pa rin.
Payat siya. Kita nyo siya guys, ayan o. Ayan o, ayan. So, at least, ano, so magbigay ng tubig pero walang ano, lagayan. Ayan siya, tinitignan niya ako. <laughs> Nakapula kasi ako kaya medyo natakot siguro. Medyo ilag. Tara guys, iwanan na natin siya dyan para makakain siya. Anyway, may mga pusa namang nagpapakain dito guys. So alam ko na kumain na rin yan kaninang umaga. Alam na kasi alas 11 na. So eto guys, oh, nagdidilig sila. Kita nyo ba yan? Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. So nagiging painuman o pailiguan na rin ng mga ibon ng mga to. Ganyan. Ayun, nagdidilig sila doon. Ayan, kita nyo ba yun? Ayan. Kita nyo ba mga yan? Yung kulay na tubig yan. Parang ano, water fountain na ano. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Napakainit. Huwag tayo masyadong magpaaraw kasi nakakasira ng kutis. So kapag ka magpainit kayo, mag-jogging o mag-walk ng umaga, magdala lagi ng tubig, magdala ng pamunas ng pawis para ano, hindi kayo matuyuan ng pawis. Masakit sa katawan. So ganito ako pag nagwo-walk, nagpapawis lang ako ng mga ilang oras siguro, isang oras, dalawang oras, tapos uwi na ako, magre-rest na ako, tapos saka ako magsa-shower. So okay guys, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa araw na to. Please don't forget to support our channel, subscribe, at pakiclick na rin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Have a good day ahead and God bless.